Para po makatakas sila sa kanilang frustration o kabiguan sa pagtatayo ng templo o mga gusaling sambahan, gumagamit po sila ng mga talata ng Biblia at binibigyan ng maling paliwanag para makatakas sa mga tanong ng mga kaanib. Alin po ang talatang ginagamit nila? Ang nakasulat sa Gawa labing-siyete twenty-four. Ang Diyos na gumagawa ng sanglibutan ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Tutol po ba kami sa talatang ito? Hindi po. Sapagkat nakasulat sa Biblia yan. Ang tinututulan po namin ay ang maling pagkaunawa at paliwanag. Dapat po nating maunawaan, ang templo ay hindi tirahan o pahingahang dako ng Panginoon Diyos. Gaya na nakasulat sa Isaiah sa sesenta y sais uno, dating salin. Itong salita ni Yahweh, ang aking trono ay ang kalangitan, at itong daigdig ang aking tuntungan. Saan ka gagawa? Paano mo gagawin ang aking templo na aking tirahan at pahingahan dako? Hindi po tahanan ng Diyos o hindi tatahan ng Diyos sa templo o sa bahay na gawa ng tao. Na katulad ng tao na kaya nagtayo o nagpatayo ng bahay dahil doon siya uuwi, doon siya titira, doon siya magpapahinga, matutulog o kakain. Hindi po ganun ang Diyos. Paano magkakasya ang Diyos sa kanyang kasyangaan? Ang kanyang likas na kalagayan sa gusali. Ang sabi nga niya, ang aking trono ay kalangitan at ang daigdig ang aking tuntungan. Dahil ba sa sinabi ng talata sa Biblia, ang Panginoon Diyos ay hindi tumatahan, hindi niya pahingahan dako yung templo o gusaling sambahan, mali na na magtayo ng templo o gusaling sambahan? Aba, hindi po. Sa Gawa siyete forty-seven, ganito po nakasulat, dating salin. Datapwat, iginawa siya ni Solomon ng isang bahay. Bagamat, ang kataas-taas ay hindi tumatahan sa mga bahay na gawa ng mga kamay, gaya ng sinasabi ng propeta. Napakalinaw po na iginawa ng bahay ni Haring Solomon, hindi ba't matalinong tao si Haring Solomon? Huwag mo sabihin mas matalino ka pa kay Haring Solomon. Naunawa ni Haring Solomon na ang Diyos ay hindi tumatahan sa templo na gawa ng mga kamay. Hindi naunawaan ng mga tumututol sa pagtatayo ng templo o gusaling sambahan ang naunawaan ni Haring Solomon. Hindi tumutol si Haring Solomon sa pagtatayo ng templo. Sa katunayan, iginawa niya ng bahay o templo ang Panginoon Diyos. Sariling kapasyahan lamang po ba ni Haring Solomon ang pagtatayo niya ng templo? Unang Kronika twenty-eight tres, dating salin. Ngunit sinabi ng Diyos sa akin, huwag mong ipagtatayo ng bahay ang aking pangalan, sapagkat ikaw ay lalaking mandirigma at nagbubuka ng dugo. At kanyang sinabi sa akin, si Solomon na iyong anak ay siya magtatayo ng aking bahay at ng aking mga looban, sapagkat aking pinili siya upang maging anak ko at ako'y magiging kanyang ama. Ang nagsasalita po si Haring David, sinabi sa kanya ng Panginoon Diyos na hindi siya, hindi si David ang magtatayo ng bahay o templo, sapagkat si David ay mandirigma at nagbubo ng maraming dugo. Kaya ang anak niya, si Solomon, na hahalili sa kanya, ang siya magtatayo ng templo. Kaya hindi sariling kalooban ni Solomon ang pagtatayo ng templo, kundi ang Diyos mismo ang nagtalaga sa kanya. Kaya kalooban ng Panginoon Diyos ang ginawa ni Haring Solomon nang si Haring Solomon ay magtayo ng templo para sa Panginoon Diyos. Kaya nagkakamali ang mga tumutuligsa sa pagtatayo ng templo o gusaling sambahan para sa Panginoon Diyos. Ano pa pong ginagawa nilang pagtuligsa sa Iglesia ni Cristo sa pagtatayo ng mga gusaling sambahan o templo? Lagak daw na lagak ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo para maipatayo ang templo o gusaling sambahan. Wala po ba sa Biblia ang paglalagak? Unang Korinto sixteen dos, salita ng Diyos. Pakinggan po ninyo. Tuwing unang araw ng Sanlinggo, bawat isa sa inyo'y maglagak ayon sa naging pagpapala niya. Ito'y upang sa pagdating ko'y wala ng paglilikom na gagawin. Maliwanag po, utos ng Panginoon Diyos ang paglalagak. Ang tinutukoy dito ay paghahandog at ginagawa yan na kusang loob sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mali po bang tawaging tahanan ng Diyos ang templo o gusaling sambahan? Hindi po maling sabihin o tawaging tahanan ng Diyos ang gusaling sambahan o templo, sapagkat ang Diyos mismo ang may sabi na sa templo tumatahan ang kanyang pangalan.
Pakinggan po ninyo nakasulat sa Unang Hari eight twenty-seven hanggang twenty-nine, New Philippine Version. Ngunit ang Diyos ba'y tunay na naninirahan sa lupa, sa kalangitan? Kahit sa pinakamataas na langit ay hindi kayo magkakasya. Dito pa kaya sa templong ginusto ko. Gayunman, diringgin ninyo ang daing ng inyong lingkod at ang kanyang samo, o Panginoon kong Diyos. Dinggin ninyo ang taghoy at dalangin ng inyong lingkod. Matuon nawa ang inyong paningin sa templong ito sa araw at gabi. Sa lugar na ito, sinabi ninyo, doroon ang aking pangalan, upang marinig ninyo ang dalangin ng lingkod ninyo sa dakong ito. Malinaw na ang templo ay napakahalaga sapagkat doroon ang pangalan ng Panginoon Diyos. Kaya hindi po mali na tawaging tahanan ng Diyos ang templo sapagkat ang tumatahan dito ay hindi po ang kanyang kasangyaan. Hindi po niya ito pahingahan dako, kundi ang tumatahan sa templo ay ang pangalan ng Panginoon Diyos. Deuteronomio dose singko dating salin, na paglalagyan ng kanyang pangalan sa makatuwid bagay sa kanyang tahanan ay inyong hahanapin. Ano po ang dahilan bakit tinatawag na tahanan ng Diyos ang gusaling sambahan o templo? Nananahan po dito ang kaluwalhatian ng Panginoon Diyos. Awit twenty-six eight, dating salin po. Panginoon, aking iniibig ang tahanan ng iyong bahay at ang dako na tinatahanan ng iyong kaluwalhatian. Kaya hindi mali na ito'y tawagin tahanan ng Panginoon Diyos. Sana po, suriin po ninyo ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo na napakataas ng pagpapahalaga sa mga pagtatayo ng templo o ng mga gusaling sambahan, sapagkat ito po'y utos ng Panginoon Diyos. Dito po nananahan ang kalwalhatian, pangalan ng Panginoon Diyos.
Mag-isip-isip po tayo sa napakahabang panahon ng inyong paghahandog sa iglesyang kinaaniban ninyo. Hindi po ba kayo nagtataka? Bakit hanggang ngayon wala kayong malalaking gusaling sambahan? Saan napupunta ang mga inihahandog ninyo? Saan po kaya napupunta ang mga iniaabuloy ninyo? Sana po, magsuri po tayo. Suriin natin ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po.